Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nagtaksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright, sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, simula na naman ng araw ng pakikipagsapalaran dito sa laot. Time check, it's now 4:53 in the morning. Ayan, titingnan natin kung makakapag-arya tayo ng paliwanag. Kapag hindi masyadong malakas yung agos ay mag-aarya tayo. Pero kung hindi naman ay baka manorvey na lang tayo. So kahit na inaalat tayo, tuloy pa rin ang laban. Never give up, never surrender. At yan, nakakaramdam na ako ng ambon at madilim dito sa gawing tinutumbok natin. Mukhang mag-thunderstorm pa. Alright mga idol, yan, hindi na tayo nakakapag-arya ng paliwanag. So nag-survey na lang tayo at nasurveyan natin dito yung kaibigan natin na taga Limay na mag-asawa. Ayan, meron na silang nasasalat na isdang malaway kaya inaryahan namin ni Oshino. Ayan, nagtitimbog na siya sa likuran ko. So maraming bangka din dito, halo-halo, may palubog, may panaksay. Ayan, magkakaalaman mamayang paghila kung may laman tong inaryahan natin dito. Kung nakahabol pa tayo, nakatinga. So nandito tayo sa pwesto natin kahapon, sa Limay pa rin, harapan ng BRC. Right, yan. Thanks God. Meron tayong, ayan oh, mga 4 na kilo daw, sabi ni Oshino.
4 na kilo na tayo. 4 na kilo siguro to.
So thanks God sa blessings, unang area. Sa survey natin ay binigyan na tayo ng 4 na kilo.
4 na kilo. Sana pangalawang area yung meron na.
Ayan, sana pangalawang area. Parehas kami ni Oshino ay mas madami pa dyan. Dami namin bangka dito.
So hindi man karamihan yung nakuha natin sa unang area ay sumakses pa rin. Dahil sigurado nang meron tayong ipapakilo dyan sa 4 na kilo na yan. Yan, bawi konsumo na yan. Alright mga idol, ayan, papakita ko sa inyo yung kuha namin sa unang area. Nasa unahan nitong ating bangka. Ayan, naka-area kami nito sa aming pangalawang area. Ayan, hihila tayo nito pagkatapos maglimas ni Ocean sa likuran. Ayan, oh, ang gaganda ng taksay natin. Ang gaganda ng mga size niya. Ayan, ang gaganda ng mga size niya. At ayun, nakabuko dyan. Sari-sari yan. Alubaybay, bisugo at buwan-buwan. Merong ilang pirasong alimasag, isa lang yata yan. Pero itong ating taksay ay estimated ni Ocean na nasa 4 na kilo. Ayan, ang ganda ng size niya. Oh. Sana tong area natin na to ay maganda pang kuhanin. Ayan mga idol, nakapag-area po tayo sa pangalawa. At pagkatapos maglimas ni Oceano dyan sa ating likuran ay hihila tayo. Malalaman natin ito kung ano yung resulta nitong area natin. Kung madadagdagan pa yung huli natin sa unang area. So ayan mga idol, nakapangatlong area tayo. Yung pangalawang area natin kanina, piraso lang nakuha namin. 3 piraso lang yata ang isdang malaway yun. Wala nang ibang kasama. Ayan, bumaba tayo dito. Ito ngayon yung pwesto natin. Dito tayo sa may pagsabit. Nandito yung mga kasama natin na ibang kasama namin doon sa taas kanina. Nagsibaba rin sila.
It's shoutout time! Shoutout to Idol Zafiro Zerudo watching from Puerto Princesa City, Palawan. Thank you so much sa iyo, Idol, sa iyong suporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ayan, at mega love shoutout din po kay Idol Sir Arnel Paez of Navotas. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Idol, sa tiwala at suporta na binigay mo sa aming Naway maraming blessings pa po ang dumating sa inyo at sa buong pamilya. Pasensya na po at hindi namin agad nabasa ang iyong message. Sa sobra po sigurong pagod. Ayan, hindi man lang po tayo nakapagkape at nakapag-video. Ingat ka po palagi and God bless. At sa lahat po ng aking mga beloved subscribers, mula simula hanggang ngayon ay nandiyan kayo na nakasuporta sa aming munting channel. Ayan, kayo po ang nagsisilbi naming lakas na loob at inspirasyon para magpatuloy sa ganitong content na aming ina-upload. Ayan, ingat po sa lahat at God bless po.
Ayan, uwi na tayo. Time check, it's now 11:58 in the morning, so 2 minutes na lang. Tanghaling tapat na. Ayan, mamaya na lang pagdating sa barahan ay ipapakita ko sa inyo lahat ng huli namin. Ayan, hindi pa tayo nakauwi dahil kinampayan pa tayo nung kasama natin. Napare tuloy tayo, pang-apat na area. At <laughs> piraso lang yung nakuha natin. Ayan, talagang sulit na sulit na yung paglaot natin ngayong araw na to.
Nakuha.
Ayan o, lahat to sa apat na area.
Tali mo na.
Ayan, ito talagang uuwi na talaga tayo nito. <laughs> Hapon na. So time check, it's now 1:05 in the afternoon.
Oh, may ara, kukumay ka muna.
Alright, touchdown sa barahan. At heto lahat <laughs> yung aming bunga ng pinagpaguran.
Kung ano.
<laughs> Apat na area. Ayan o.
Hirap ang hulong taksay. Lipat na natin na.
Ayan. Talagang sadyang napakahirap maghanap, kumita ng pera.
Hirap ang hulong. Kagulo eh. Hindi pa ng bangka.
Ayan ako magdadala nito sa konsignasyon. Tara, samahan niyo ako.
Bukan natin sila ano.
So, dadalhin natin sa konsignasyon to. Tingnan natin kung makakailang kilo tayo. Tara mga idol, magpakilo na tayo. Tingnan natin kung makailang kilo tayo.
Ito na.
Sabi mo na.
Ilan?
Ito.
Oh, yun oh.
Oo.
Nakapito pa.
Oo.
Ayan. So, ito yung ating kinita. Nakapitong kilo tayo. At may pamerienda pa si Madam. Ayan. <laughs> Ayan.
Alright mga idol, inyo pong nasaksihan yung ginawa naming paglaot sa araw na ito na masasabi kong sulit na sulit po talaga ang ating katawan sa pagod. Ayan, kahit paano naman ay meron naman tayong naiuwing pambenta. Pero first time ko po talaga na maranasan yung 4 <laughs> na area. Ayan, sadyang napakahirap po talagang kumita ng pera, lalo na dito sa uri ng aming paghahanap buhay sa laot na sinipagan mo na, kadalasan ay wala pang mahuhuli. Ganun pa man, yan talaga yung mga normal scenario na naranasan nating mangingisda, kaya talagang patuloy tayong lalaban sa hamon ng buhay. Sabi ko nga, sipag at tiyaga dahil sa dulo ay mayroon ding magandang biyayang naghihintay. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!